Yan. Diba? Anong work niyo, sir?
Sa mall, kuya.
Sa?
Sa mall.
Ay, sa mall. Hapon niya nakaano, no?
Palakad-lakad, katayaw.
Palakad-lakad. Kaya pala, no? Baywang ang nangangalit. Yan, no? Check na natin to. Sakit?
Mm.
Kabilaan?
Oo, kuya.
Ayan, no?
Sobrang sakit niyan minsan pag nagdadrive ako, pag ano, pag gabi. Pag hapon na.
Ito nga, oh. Lumalagap ako. Wala dito, no? Meron din.
Meron din konti.
Nag-alarm pa ako ng six. Kala ko matuloy kayo ng six, eh. Kaya ako, eh, tulog ko muna.
Dito kasi nakaway, kuya.
Ito.
Mm.
Ito, no?
Mm. Ayan.
Sakit siya, no? Ayan.
Ayan, ayan.
Yun. Bumuon na. Malalim, eh.
Aray ko.
Hindi kaya ng hinlalaki. Kasi itong hinlalaki pang ano lang ito. Pang check lang. Ang talagang nahagod dyan ito.
Ah, elektrodo.
Ayan. Para diin na diin.
Bakit dyan sa kaliwa ang masakit, kuya? Pero ang nangangalay sa akin kanan.
Ito kaliwa, no?
Mm.
Ang nangangalay yung kanan.
Mm. Diyan wala ko masyadong maramdaman dyan ngayon.
Wala, no?
Sa kaliwa yung ano.
Ito. Meron ba yan?
Ayan, yan.
Ayan, no?
Ayan.
Ayan, no? Ayan, no? Nararamdaman ko, ayan, no? Sumasabit. Yun, no?
Mm.
Durugin natin yung lamig. Lamig siya.
Durugin mo ito yung buto niya, kuya.
<laughs> Huwag lang tamaan yung spine. Ano na yan, si spine sensitive yan eh. Dapat sa gilid niya lang. Ayan o. Yan.
Mm.
Yan.
Huling pahilot ko last year pa.
Ang tagal na. Saan, sir? Sa Pinas?
Mm-mm.
Pinas pa yun, ha?
January.
Ito, meron ba?
Wala masyado.
Wala masyado. Dito lang, no?
Mm.
Yan, oh.
Masakit na masarap.
Baba natin. Hindi naman tatakpan naman yung gitna niyan, eh. Ayan, oh. Yun, oh. Ayun. Ang sakit yun, oh.
Mm-mm.
Ayan, oh. Hmm.
Mm, pag nagigising ako,
Saan nyo nakita yung ano? Sa, may, sa ano ba?
May, Facebook. Naghahanap kami ng ano. Pero kami kasama sa bahay kaso ten years na daw siyang hindi nag-ano.
Papahilot?
hindi naghihilot.
Hindi na naghihilot.
Ah, nangihilot din siya?
Mm.
Pero matagal nang tinigil niya?
Matagal na daw.
Mm-mm.
Mm.
Dapat di niya tinigil, no?
Mm-mm.
Bewang talaga ang problema na, sir.
Ako po hindi ko alam. Wala namang nasakit. Pero gusto ko lang.
Check natin mamaya.
Malalaman pala mamaya.
Nalalaman natin yan.
Pag sobrang sakit niyan, kaya minsan pag yung bagong gising,
Oo.
parang hihiwalay yung katawan.
Manananggal ka pala dahil.
Yung sobrang tigas na eh, ano.
Singgan.
Okay, sing.
City niya ay Urdaneta, Pangasinan.
Mm-mm. Lagi ako dyan sa Urdaneta.
Ito, masakit na masarap to eh.
Oo.
Urdaneta.
Masakit na masarap to.
Lagi ako dyan sa ano, Kamantilis.
Kamantilis.
Mm. Singga. Da.
Pero saan talaga yung town nyo?
La Union.
Ah, La Union.
Rosario lang.
Ay, pang Il- Ilocano.
Mm-mm.
Ano siya lang po.
Ah, kaya isa pala yung sinasabi mo, Ilocano.
Mm.
Ah, ito. Tamaan talaga ito. Malamig talaga sa pool niyan. Ayan o. Oh. Isa pa. Ah. Ayun. Ito.
Mm-mm.
Anong pakiramdam mo dito, sir?
Hindi na masyado.
Ayan. Hindi na masyado.
Mm.
Ah, nag-release na siya eh.
Hindi gaya kanina.
Ulit-ulitin mo lang yung ganyan yan. Kasi na anuhan ng yung ugat na lamigan.
Oo.
Maugat dito eh. Dito. Sakit ba to?
Hindi naman. Gilid-gilid lang.
Hmm. Ganyan niya. Ganun. Kailan magapak doon. Pang-check lang natin to. Yan. Ayan. Meron naman mga sumisikat na manghihilot sa atin. Yung nasa Manila si Anthony Cram.
Magaling din yan.
Oh, pinapanood ko rin yun eh. Pero yung isang magaling talaga na ano, yung Malaysian, si Chris Leong.
Oo, yung yung ginaganon-ganon lang niya pero
Yung, gusto ko yung tirada. Ah. Oh, kaya nga, mas maganda yung ano eh.
ay, may magaling din na manghihilot dyan sa ano, Santa Maria.
Santa, San Manuel.
Santa Maria yata yun.
Si ano, matanda. Sa mga bali naman siya.
Oo.
Expertise yung mga bali. Na dislocate. Kalimi, karamihan suki niya yung mga na dislocate dito ba.
Pati yung mga nai-stroke na ano.
Uh, ito. Relax. <clears throat> Bakit pala hindi kita nilagyan ito, sir? Bakit hindi ka nag-ano pala?
Ay,
Kulang pa. Kung, kung mata, mababa.
okay lang.
Ito. Relax. Ayan. Pag merong nakalis dyan, tutunog yan. Ayan. Tuwid na tuwid na.
Marami na rin sa atin yung ano. Nawat, ano ba yun? Nawatay sa Pinas.
Sagad na ba yung buka mo, sir? Yan. Madami na rin sumisikat. Mas maganda yan para makatulong.
Nanghihilot din kayo sa atin, sir.
Oo. Nung gwardiya ko, part-time ko to.
Mm.
Hindi ko nang pinul time kasi Gawa ng ikaw lahat, mamaya na nga lang. Mahawak ka ng tubig, maglalaba ka, pasmado.
Mm.
Kasi pang yung manghilot talaga, pagka naghilot maghapon, huwag ka nang maghawak ng...
Mm.
Tubig.
Oo. Hindi maiwasan eh.
Kung mamigay ng sako-sako, Diyos ko.
Sako-sako yan. Ito, masakit ba ito, sir?
Hindi naman, pero parang may ano.
Parang may sabit eh.
Yan, yan.
May sabit. Oh, kamusta to?
Konti na lang.
Konti na lang, wala na yun. Nakaka-release na yung ano niyan.
Kuya, ano, ano mo? Ah, hilot lang o pati masahe?
Yung hilot masahe, parehas lang yun.
Ah, pares lang.
Bone adjustment, cracking. Yun yung aking pinag-isa na.
Ah.
Tutuusin yung adjustment. Ibang bayad yun. Pero sa amin ng tropa, meron pa ako isang kaibigan, hindi kaya lang malayo.
Saan dito?
Dulo ng Abibakir.
Ah.
Yan.
So, ano lang kami?
Saan pa kayo banda?
Abdulaziz.
Lapit lang?
Mga ten kilometers.
Pero kung gusto nyong matry yun, search mo yung ano niya, Niminso, uh, Ronelo Niminso. Pareho din kami ang style.
Abu Bakr.
Tropa ko yan sa school. <clears throat> Dulo. Pinauna ko yung nag-vlog dito. Laki na ng bahay niya. twenty-eight k follower na siya. Oo.
Ikaw, ilan ang followers mo, kuya?
Oh. Kaya start ko palang nag-vlog-vlog eh.
Mm.
two point three.
Laki na yun eh.
Ano? <clears throat> Wala na.
Wala na.
Galing. Eto, may sumasabit dito eh. Ito, pag dinilang ko.
Oo.
Ayun. Lumagapak. May lagapak pa siya. Ibig sabihin yung tumutunog na yun, yun ang dapat madurog.
Mm.
Durugin natin yun. Lamig yun eh. Ayun oh. Hmm?
Mm.
Sumama sa gulugod, ang tawag doon. Yung litid na ano ba? Yung litid tayo malaki, di ba?
Mm.
Yun oh.
Hmm, pag-uwi na ba? Ako na lang mag-drive mamaya para ano, makapagpahinga siya.
Ito, ito. Meron?
Mm. Mm-mm.
Pero bukas kuya, pwede na maligo.
Meron din. Ah, pwede na kayo maligo bukas.
Hot lang.
May pasok ako, siya wala.
Sino bang day off? Day off niya? Ikaw, sir?
Day off namin ngayon.
Day off niyo ngayon?
Ah, di po namin.
Ah, kaya pala tiniming nyo yun na magandang timing. Kasi nitong maghapon, chillax-chillax na lang kayo.
Mm-hmm.
Ano bang sa Pinas kuya, ano?
Hmm?
Sa Pinas na naranasan ko yung hindi ako makalakad.
Anong nangyari sa'yo, sir?
Hindi ko alam eh.
Baka uric yun.
Madaling araw.
Nakrams ka?
Hindi, basta walang pakiramdam yung mga paa ko.
Namanhid?
Oo. Bumalik lang siya ng pakonti-konti nung umaga na. Ay ko.
Okay.
Tatlong beses akong bumagsak. Pinilit kong tumayo.
Ay.
May kinukwento ko sa'yo na gumapang ako papuntang C R kasi ihing-ihi na ako.
Buti pala nagkudkod ka ng paano.
Ito.
Ayan.
<laughs>
Asset ko yun eh. Aray ko!
Yan.
Sakit.
Mm. Pero gusto, aray ko.
So,
Satisfying.
Mm.
Oh, amazing.
sabi niya kay sir, wala daw siyang ano, maramdaman.
Sa Pinas pag hinilot mo yung paa talaga yun.
Ito yung karot. Karot tawag dito.
Ano po tawag dyan?
Kondisyon to nung mga meron ng arthritis.
Aray ko.
Ay ano.
Arthritis? Masakit?
Pag tumanda tayo.
Hmm.
Maliit lang sa'yo. Ito lang sa'yo eh. Yung iba isang dangkal eh.
Alin po?
Mula dito eh. Paghagod ko dito. Meron na dito?
Aray ko.
Meron na?
Yan, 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 yan.
Yan o. Hmm. Tuloy natin ganun dyan. Kung dire-diretso yan, mararamdaman mo yung ugat niyan. Susunsunin yan. Ito. Meron?
Mm. Konti.
Konti. Uy, sabog yung pasma oh. Sabog yung pasma oh. Yan, okay na.